What's up guys? Nandito naman ang gwapo na pangit nyo version two, ang walang kwentang vlog, vlog, vlogadag today. Andito na ako, nag-vlog ako sa bahay, oh. May sarili tayong ilaw, lumilipad, oh. Para may sarili tayong ilaw, kahit saan man tayo pumunta, may ilaw tayo. Katagilid, tagilid, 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 yun yan, gumanyan, gumanyan, gumanyan. Wala, nag-vlog lang ako sa dahil sa kuryente ngayong summer. Tignan mo, nag-iisa lang ako, tatlong libo agad. Tingnan mo, dahil sa aircon na yan eh. Hindi ko naman talaga may ginagamit yan eh. Hindi ko talaga ginagamit yan. Kaso may mga tropa talaga tayong pupunta dito. Dahil ngayong summer, gusto malamigan. Kala mo mga, ano ko eh, mga ka-share, ano, mga ka-shareholders ko, kala mo mga ka-shareholders ko, ang tawag ba doon? Tapos hinahanap, nung hinahanap ko na sila, wala. Hindi ko sila makakita. Wala kami mga, ano, hindi, hindi makapag-ambag. Abwisit kayo talaga. Ngayon, iniisip ko paano magbabayad. Pero bahala na. At least nalalamigan yung gwapo na pangit nyo. So, ito lang, binilag ko. Alam niyo naman, ang vlog na to, walang kakwenta-kwenta. Kaya guys, pag nakita ko kayo, yung mga ka-shareholders ko, ka-share, bulol na naman, mga ka-shareholders ko dyan, ha? Ambagan nyo ako. Hmm? tatlong libo, three thousand plus. Alam mo yung gamit ko, L E D para makatipid. Hindi ay nandito kayo lagi. Ha? Araw-araw na gamit yung aircon na yan. Hmm? Hindi ba naman inverter yan, mga buwisit kayo, ha? Yun lang. Ambagan nyo ako dito, ha? Buwisit kayo. Hmm? Hmm? Ang mahal ng bill ko, buwisit.